Isang matiyagang tindera ng prutas sa gilid ng kalsada sa Barangay Daan Sarile, Cabanatuan City, ang ngayon ay kinikilala sa kanilang lugar dahil sa masasarap at kakaibang prutas na ibinebenta niya sa murang halaga. Matatagpuan ang pwesto sa kahabaan ng Maharlika Highway, malapit sa E L J Hospital, kung saan araw-araw ay makikita si Noli Carangyan nagtitinda ng iba't ibang klase ng lokal at imported na prutas. Ayon kay Carangyan, nagsimula siyang magtinda noong taong twenty twenty, kasagsagan ng COVID nineteen pandemic, bilang alternatibong kabuhayan upang mairaos ang pang-araw-araw na pangangailangan ng kanyang pamilya. Ngayon, dinarayo ang kanyang pwesto dahil sa sariwa at kakaibang mga prutas gaya ng R R Rambutan na mula Laguna sa halagang seventy pesos kada kilo, ang Guava Apple at Suha mula sa Davao na one hundred fifty pesos ang kada kilo, at ang Cherry Apple one hundred forty pesos ang kada five hundred grams. Bukod dito, may Ponkiat na one hundred pesos ang per pack, seedless grapes na two hundred forty pesos ang kilo, ang muscat grapes na two hundred sixty pesos ang kilo, longkong lansones na two hundred sixty pesos din ang kilo, ang native lansones na one hundred eighty pesos ang kilo at marami pang iba. Hindi rin mawawala sa kanyang paninda ang malalaking mansanas at peras sa halagang one hundred pesos sa tatlong piraso at thirty-five pesos naman kung isang piraso. Ang sangkis na forty pesos ang kada piraso, twenty-five pesos naman ang pongkan at saging na lakatan na mula Davao sa halagang eighty pesos ang kada kilo. Para sa mga naghahanap ng prutas na may benepisyo sa kalusugan, may papaya at dalandan rin sa halagang fifty pesos kada kilo at seedless dalandan sa halagang ninety pesos kada kilo. Sa panayam kay Carangyan, iniimbitahan niya ang publiko na subukan ang kanyang mga paninda.
Iniimbitahan ko po kayong bumili dito sa aming pwesto po dito sa Barangay Daan Sarile, Maharlika Highway. Malapit po sa ospital ng E L J. Marami po ditong mabibiling mga iba't ibang klase ng prutas at marami pa pong iba.
Mula sa isang maliit na pwesto sa gilid ng kalsada, naging daan ang sipag at tiyaga ni Noli Carangyan upang makapagtayo ng maayos na kabuhayan habang patuloy na nagbibigay ng dekalidad na prutas sa mga mamimili sa Cabanatuan. Kasama si Jerome Tiquia at Smile Supetran the third, Elsa Navallo, para sa Balitang Unang Sigaw.